Sa pagpapatuloy ng ating balitaan dito sa News Light, inamin ng dating konsehal ng Makati na niluluto ang lahat ng mga bidding process sa kanilang lungsod. Ito ay sa ilalim ng pamumuno raw ni dating Makati Mayor Jejomar Binay maging si dating Makati City Mayor Dr. Elenita Binay. Si Maan Primero para sa detalye.
Bidding o yung bidding-biddingan lang o yung nilulutong bidding kagaya nung sinabi ni Engineer Hechanova? Ano ba yun?
Yun po, Your Honor, aminin ko po, yun po ay isang biding-bidingan o sinasabi nga po ay parang moro-morong bidding po.
Ito ang isiniwalat ni dating Makati City Councilor Engineer Ernesto Aspillaga nang humarap siya kanina sa pagdinig ng Senado sa pagpapatuloy ng pagdinig sa umano'y overpriced na Makati City Hall Building 2. Ayon kay Aspillaga, may note o sulat na umano siyang natatanggap bago pa magsimula ang bidding kung saan nilalaman na agad kung sino ang dapat manalo bilang supplier ng isang proyekto. Inilantad din ng dating councilor na mula pa noong taong 1996 kung saan head siya ng General Services Department ng Makati City Hall, ay alam na niyang niluluto o manipulado na ang nangyayaring public bidding sa syudad. Maging sa termino rin daw ng may bahay ng Vice Presidente na dati ring mayor ng Makati na si Dr. Elenita Binay, pareho ang ginagawang pagmanipula sa bidding.
Parehas din po, Your Honor, ang aming pong ginagawa noong panahon ni Doktora Elenita Binay.
Anong parehas?
Yun pong pagdating po ng purchase request sa opisina ko, meron na rin pong note na nakalagay kung sino po ang mananalong supplier, Your Honor.
Paglilinaw pa ng Espillaga, mula taong 1996 hanggang taong 2010, hindi totoo ang mga bidding sa syudad ng Makati para sa mga proyekto. Inamin din niyang tumatanggap siya buwan-buwan ng 70,000 piso hanggang 90,000 piso na nakalagay sa puting envelope mula sa kasalukuyang vice-presidente ng bansa. At minsan naman ay 500,000 piso na nakalagay sa brown envelope na dinadala ng mga tao ni Binay at kung minsan ay kinukuha ng staff nito. Si Engineer Ernesto Espillaga ang dating councilor ng siyudad ng Makati simula 1989 hanggang 2010. Kaya naman daw siya lumantad ay upang matigil na ang korupsyon sa siyudad ng Makati. Kaagad namang inirekomenda ni Senator Trillanes na isailalim si Aspillaga sa Witness Protection Program dahil sa kanyang mga isiniwalat. May 24 na taon na sila magkakilala at nagkakasama ni Vice President Binay, kaya inilantad ang rampant na korupsyon sa siyudad ng Makati. Itinanggi naman ni Alejandro Tenco, Chief Operating Officer ng J. Bros Construction Corporation, nakasali sila sa isinasagawang bidding sa pagtatayo ng Makati City Building 2 sa syudad. Sa ulat kasi ng Commission on Audit, kasama ang kanilang kumpanya sa mga supplier ng maanomalyang overpriced parking building. Aniya, kailanman ay hindi sila sumali sa bidding ng syudad. Hindi din daw totoo na pumirma sila sa kahit anong dokumento na isa sila sa mga supplier.
I would like to certify that from the time JBOS Construction was established in October 1999 until present, J. Bros Construction never participated in, submitted a bid for, or purchased any bidding documents for any of the public biddings conducted by the local government unit of Makati City.
Posibleng finorge lamang daw ang pirma niya.
Ang gusto niyo sabihin, forgery yon kasi dinideny niya na pumirma siya and then you're putting the blame on Hilmarc's.
Malamang sir, ganun po, Your Honor, yun po ang nangyari. Sila po ang nagpapirma o sila ang pumirma.
Samantala si dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado, inilantad ang umano'y mahigit 1 bilyong pisong bahay na pagmamayari ni Vice President Binay. Hindi pa daw kasama ang halaga ng bahay ng mga anak nito. Isiniwalat din nito ang biniling lupa ni Binay na dapat ay pakikinabangan ng syudad ng Makati, ngunit napunta sa private corporation.
Kanyang SALN ang nakalagay, 60 million yung kanyang net worth. Eh palagay ko po, yung bahay na yan eh, pag pinuntahan nyo at in-evaluate natin kung magkano ang value niyan, kasama po yung mga antik na sabi nga ay sa India pa binili, gate pa lang. Eh baka po ubos na yung explanation sa kanyang 60 million sa kanyang SALN.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.